Welcome sa aming channel. Sa episode na ito, ipapakilala natin ang mga bagong cast ng Attack on Titan Live Action. Kilalanin natin silang lahat sa video na ito. Kung gusto mong makapanood ng ganitong mga video, mag-like at mag-subscribe ka na para updated ka sa aming mga video uploads. Heto ang mga cast ng panibagong Attack on Titan Live Action. Sa tingin mo, bagay ba sa kanila ang kanilang mga karakter? Una sa listahan ay si Eren Yeager na gagampanan ng Japanese aktor na si Kurumu Okamiya. Si Kurumu Okamiya ay ipinanganak noong April twenty-three sa Nagano, Japan at kasalukuyang parte ng Oscar Promotion Agency. Gumanap din siya bilang si Yuri Breyer sa Spy Family Live Action. Eiji Okumura sa Banana Fish at Tsurumaru Kuninaga sa Touken Ranbu. Pangalawa sa listahan ay si Mikasa Ackerman na ginagampanan ni Sara Takatsuki. Siya ay pinanganak noong August ten sa Kanagawa, Japan. Siya ay gumanap din bilang Maki Zenin ng Jujutsu Kaisen. Pangatlo sa listahan ay si Armin Arlert na ginagampanan ni Eito Konishi. Siya ay pinanganak noong January twenty-one sa Hiroshima, Japan, at kasalukuyang parte ng Horipro Digital Entertainment Agency. Gumanap din siya bilang Shell Phantom Hive ng Black Butler, Hanako-kun ng Hanako-kun, at Mitsukuni Haninozuka ng Ouran High School Host Club. Pang-apat sa listahan ay si John Kirstein na ginagampanan ni Shota Matsuda. Dati siyang gumanap na Rensuke Kunigami ng Blue Lock at Iori Haijima ng Perception Stage Opus Colors. Panglima ay si Connie Springer na gagampanan ni Yuri Takahashi. Dati na siyang gumanap bilang si Haruna Wakazato ng Dramatic Live Stage The Idolmaster Side M at Saku Minamoto ng Experimental Theater Ketsugo Danshi. Pang-anim ay si Sasha Blows na gagampanan ng aktres na si Sena. Dati na siyang gumanap bilang Hinata Hyuga sa Naruto, Lanfan ng Full Metal Alchemist at si Baila ng Spy Classroom. Pangpito ay si Levi Ackerman na gagampanan naman ni Ryo Matsuda. Dati na din siyang gumanap bilang Manjiro Maiki Sano ng Tokyo Revengers, Takeshi Sendo ng Hajime Ippo, at Kashu Kiyomitsu ng Touken Ranbu. Pangwalo ay si Erwin Smith na gagampanan naman ni Takuro Ono. Pangsyam ay si Hanji Zou na gagampanan ni Ryona Tatemichi.
Dati na siyang gumanap bilang Mia Iriomote sa Yaboy Kongming, Azazel Ameri sa Iruma-kun, at Tensen sa Jigokuraku Final Chapter. Heto pa ang mga cast ng Attack on Titan Live Action, kasama na si Kazuaki Yasui bilang Marco Bot, Michu Murata bilang Hannes, Takeshi Hayashino bilang Kit Shadis, Masanori Tomita bilang Dimo Reeves, Mimi Mihan bilang Carla Yeager. Heto ang ilan sa mga picture ng buong cast ng bagong live action ng Attack on Titan. Mapapanood sila sa New York City sa darating na October eleven hanggang thirteen sa New York Center. Mapapanood din sila sa South Korea mula June twenty-one hanggang July eight. Hindi pa kumpirmado kung mapapanood sila sa iba pang bansa gaya ng Pilipinas, China at Vietnam. Ano ang iyong opinyon sa mga cast na ito? Bagay ba sa mga aktor at aktres ang kanilang mga role? Kung pipili ka ng cast ng Attack on Titan sa Pilipinas, sino ang gusto mong mga artista? Kung nagustuhan mo itong video na ito, mag-like at mag-subscribe ka na sa aming YouTube channel. Hanggang sa muli, paalam!